Good afternoon, good afternoon guys. Ito at titingnan natin yung mga aso, may ubo raw. At sabi ni Myra at hindi sila maganang kumain. So, check natin. Oh, sino may ubo sa inyo? Taas ang paa. Ikaw, may ubo ka? Sino may ubo sa inyo? Cookie? May ubo ka? Ha? Ikaw, Shuki. Uy, sino yun? Uy, Cookie, ikaw yun? May ubo si Cookie. Kawawa. Ikaw, meron ka rin? Up. Up. Stand up. May ubo ka rin? May ubo si Cookie, guys. Hmm. Ikaw, may ubo ka? Ha? Nahawa ka sa nanay mo. Ha? Ikaw, may ubo ka rin? Up. May ubo ka ba? O, tingnan ko. O, wala naman. O. Wala namang ubo. O, ikaw. Up uli, up. Ikaw, tingnan ko uli. Uy, may ubo si Yui. Dalawa na kayo. Ikaw. Up. Hmm, up na. Kasi yan, yan, yan sinasabi ko. Sabi ko sa inyo, huwag kayo lumabas doon sa labasan. Hmm, nagpipipilit kayo. Ano? O ngayon. O, di ba? Tigas ng ulo nyo eh. O si Moon, ano nangyari kay Moon? Nahawa nyo? Teka. Moon? Kumusta? Ba't tahimik ka? Ha? May ubo ka rin ba? Ha? Tingnan ko, may lagnat ka ba? Hmm? Hmm? Tingnan ko, tingnan ko. Oh, up dito, up. Up dito, up. Hmm. Dito, dito. Up. Up. Hmm, hindi kita abot. Hmm. <laughs> Kaya titingnan natin. Hindi naman, normal naman. Hmm. Ba't wala kang ganang kumain? Ha? Mon? Oh, hindi mo inaubos yung pagkain mo, oh. Ba't di mo naubos yung pagkain mo yan? Ano bang gusto mong pagkain mo? Namimili ka ba, ha? Ha? Kainin mo na. Ano, anong gusto? Naku, para ka palang si Kuan. Si Yachi, ay baka wet food kailangan mo, ha? Ano? Sawa ka na ba sa lamb? <laughs> Ayan si Moon, guys, oh. Teka, balikan ko yung kuan, yung tatlo. Oh. Ano nang gagawin natin? <laughs> Ano nang gagawin natin? Oh, susunod, wag muna kayo lumabas, ha. Oh. Gutom ba ikaw? Wala ka na kayong pagkain, no? Malinis na. Si Moon na lang di nakakain. Ha, ano ba ginagawa nyo kay Moon, ha?
Ah, inaaway niyo ba si Moon? Huwag niyo awayin. Bati-bati kayo, ha? Ha? Cookie, ikaw yung kuwan, ha? Hmm, ikaw, mabait si Shuki. Oh. Ikaw. Oy, shh. Ikaw, ano? Huwag mo nga awayin si Moon, ha? Oh, may ubo ka tuloy. Nagkahawa na kayo. Kaya si Cookie, ah, si Yui. Yui! Ah, bakit may kwanto harness sa katawan? Hmm. So, yun. At, ayun guys. <laughs> Minsan mahirap magbantay ng mga malalaking aso. At pag kami nakikita kang kuan, matamlay sila o ano, eh, nag-aalala ka rin sa kanila. So, ganun talaga kasi kailangan maalagaan natin ng husto sila para laging malakas ang kanilang katawan at uh, palaging ganahan sila sa pagkain nila. Kasi pagka may nararamdaman sila, magtamlay kumain guys eh. So, hanggang dito na lang po at magandang hapon po sa inyo lahat. Bye-bye po.